Senator Imee Marcos, pauuwi na si PRRD! Naku guys, grabe talagang sinabi talaga ni VP Sara. Ito, panoorin natin ha.
Salamat din, ma'am, sa tulong nyo. Kaya sumuporta din ako, bumoto din ako dahil maraming salamat din po talaga. Siyempre, ma'am. <laughs> Yeah!
Oh, di ba? Hindi marinig kasi nasa ang ingay-ingay kasi ng mama. Oh, ulitin natin ha. Tingnan mo yung bibig ni VP Sara.
Siyempre, ma'am. <laughs> Yeah!
Oh. Yun. 'Di ba sabi niya, "Shh." Oh, sana nga talaga 'no, makauwi na si PRRD. Naku talaga. Kasi 'di ba wala pa naman ding trial, ang tagal-tagal pa, September pa, tapos wala pang witness, naku. Ewan ko na lang talaga. Tas ito pa guys, sabi ng isang OFW na kahit daw ibang lahi yung amo niya, pero alam nila na grabe talaga yung suporta natin sa mga Duterte, kaya pinayagan talaga silang mag-day off. Grabe no, ito oh.
Absent. Naka-leave, ma'am. Naka-leave, ma'am. Nagpalit ng day off para mabigyan kami ng pagkakataon na personal na magpasalamat sa inyo. Kaso, hindi namin maisa-isa lahat. So, paabot na lang ng salamat namin sa kanila, sa mga kababayan natin.
Kahit po ibang lahi yung boss namin, alam po nila yung suporta namin sa inyo, kaya pinayagan po.
Saka, ma'am.
Ah, talaga? Nagpaalam kayo
Oh, di ba? Kahit po, oh, sabi niya, kahit po ibang lahi yung boss namin, pero alam po nila yung suporta namin sa inyo, kaya pinayagan po kami, sabi ni VP Sara. Talaga? Oh.
sa kanila, sa mga kababayan natin.
Kahit po ibang lahi yung boss namin, alam po nila yung suporta namin sa inyo, kaya pinayagan po.
Saka, ma'am.
Ah, talaga? Nagpaalam kayo?
Sinabi ko talaga po na punta kami ng misa kasi
Tsaka pasalamat din kay Madam Baby kasi pumunta ka rito.
Wow. Tingnan niyo to. Tingnan niyo tong bag signing ni VP Sara. Alam mo, makikita niya talaga parang, alam mo, nagdadalawang isip siya kasi sobrang mahal daw ng bag na yan. Tapos pipirmahan niya. Siyempre, vandalism <laughs> yun eh. Parang nagdadalawang isip talaga siya, guys. Tingnan niyo ha.
Oh, sabi ni Imee Marcos, oh, di mas mahal. Oh, mas mahal na yan ngayon. <chuckles> Mukha ni VP Sara, oh, alam mo yun. <chuckles> Yung mukha niya parang sa mukha niya parang sinasabi niya na, "Ay naku, ano ba 'to, parang dinudumihan ko yung mga bag nila." <chuckles> Oh, tingnan mo, oh. Grabe 'no? Hindi talaga alam mo yung walang katapusan yung pagpapasalamat talaga ni VP Sara, guys. Ito oh, panoorin natin.
Kinikilig ako sa iyo. Hello! Hello! Grabing ganda mo po! Maraming salamat! Mahal ka namin, VP!
We love you here in Qatar!
Mahal ka po namin!
Ah, tumingin pa talaga siya, no? Maraming salamat daw. Grabe, no? Wow na wow na wow talaga, guys. Anong masasabi nyo? Excited na ba kayo? Papauwiin ka na talaga ni Imee Marcos si PRRD. Sana nga naman. Kasi di ba sabi ko sa inyo, pupunta sila ng The Hague, Netherlands. Naku, kasama yata si Imee Marcos this time. Talaga, malakas yung pakiramdam kong kasama si Imee Marcos this time. At saka dun magbi-birthday si VP Sara. Naku, sana naman kasama na nila pag-uwi si PRRD. Thank you, Lord. Thank you, Lord. <laughs> Don't forget to like and subscribe to my channel at mag-comment na rin. Have a great day. God bless everyone. Bye!